Hingal ako. Hinabol kita eh. <laughs> Pang ilan?
Nay ko, ha?
<laughs> Hinabol kita. Pang ilan mo na? Pang anim ko na ito eh.
Ano naman?
Ikaw?
Manong ulam?
Gutom ka na.
Sanggip na tayo.
Ah, pahinga?
Hmm.
<laughs> Pahinga. <laughs>
Huwag na magpahinga. Pawis ka na eh.
Lakad muna ako.
May ano pala ako sa'yo.
Ano?
Next time na tatakbo ka, suotin mo yung kulay pink.
Oh. Bakit?
Para mas lalo kang pagpawisan.
Ah. Ano yung pink?
Yung jacket mo.
Ah.
Ayun oh. Lakad lang siya pero pawis na siya.
Alin dyan?
Ayun, ito, sa linyang to.
Blue?
Oh.
Yung blue? Guys. Kapoy.